Tulungan ninyo akong madala dito sa ating kapasigan. Wala na kayong poproblemahin ngayon na kayo ay may kailangan ganito. Masama ang inyong pakiramdam. Pag si J M I ang nandyan, ako mismo, pag perma ko, pasok na kayo sa mga hospital. Gusto ko rin sabihin sa inyo na inihahanda ko ang lalawigan ng Batangas para sa isang world-class Batangas. Marami na tayong mga investors ang nagparating at kami ay patuloy na ang pamimili ng lupa para wala nang Batanggenyong aalis pa sa lalawigan ng Batangas. Ang taga Batangas ay magtatrabaho sa sariling lalawigan. At gusto kong sabihin sa inyong lahat, ang Batangas out of eighty-two provinces, pangatlo tayo sa pinakamayaman sa buong Pilipinas. Kaya lahat kong sinasabi, lahat kong pinaplano ay kayang-kaya natin dahil ang sinimulan ng ninong ko ni Governor Dodo Mandanas ay ipagpapatuloy ko. At ang tambalang Ilagan Mandanas ay buo na. Ang tunay na tambalan ay Ilagan at Mandanas. Kaya sa aking pag-ikot, kagabi ako'y nasa Tanauan City, may walong libong tao. Ang inaasahan ko ay two hundred tao ang aking makakaharap. Pero ang dumating ay nasa walong libong tao. Talagang mahal na. Sa pag-ikot ko, para sa buong lalawigan, kayo ay laging naandyan para ako ay gabayan. At sa inyong lahat, uh, marami pa tayong mga dapat gawin. Uh, we have only seven months countdown. Ang inyong sakripisyo, pagpapagal sa akin, hindi kayo lamang ang makikinabang, ang buong lalawigan ay makikinabang. Sa mga magsasaka, isa kong anak ng farmer, napakalaki ng bahagi dito ng mga pangkaraniwang tao na andito kayo sa puso ko. Sa mga mandaragat, ay ang tatay ay mahigpit na manghuhuli ng tawilis. Ay ayaw, wala na kayong problema sa pisnet, mamimigay ako. Pag ako ay governor na, taon-taon, napakaraming bangka. Baka magsitel ang ating bangka. Kasama ang aking pamilya. Sa mga pangkaraniwang tao, hindi na motorized ang aking ibibigay. Yung mga pangkain lamang ang kailangan, andyan na, ha? Okay? Wala tayong problema, ha? Kaya muli, at kayong lahat, iniimbitahan ko sa farmhouse ko sa Barangay Santol, Mataasnakahoy, Batangas. Doon ang aking press con, doon din tayo kakain. Tama?
United One Batangas kami! Sa buong lalawigan ng Batangas, sa libo-libong mga tao dito, maraming maraming salamat po.
Si Ronin po, si Ronin.
Ay, ang ating minamahal na Vice Mayor, Ronin Leviste, ang anak ng ating minamahal na Vice Governor Mark Leviste ay nandito.
Vice Governor.
Ha? Mahigpit ko po ang kaibigan. Ang tatay nito ay hindi nagpipiesta sa mataas na kahoy nung ako hindi pinupuntahan at laging may dalang regalo sa akin at cake. Kaya, Vice, pakiparating po sa iyong tatay. Ha? Maraming salamat po. Ako po ang presidente ng Liga ng Vice Mayors League of the Philippines Batangas Chapter at si Vice Ronin po ay sobrang supportive. Pag kami ay merong meeting sa Manila, siya pa po nagpapakain doon sa napakasarap na restaurant nila. <laughs> Maraming maraming salamat po, Vice. Maraming salamat sa iyong pagsuporta. Ha? Okay. Muli sa inyong lahat, especially to Mayor Janet, thank you very much. Uh, to my son, King, to my daughter, uh, Tintin, thank you so much sa inyong lahat. At sa buong pamilya, sa aking mga kababayan, lalo tigit ang mula sa Mataas na Kahoy, sa mga kapitan, sa lahat ng ating mga supporters sa J M I team. Hindi ko na kayo may isa-isa dito. <coughs> S M Boys, ang mga tropa, lahat, ang mga taga Kapitolyo, mga Batangas City, sa lahat ng twenty-nine towns and five cities. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. And my staff, thank you so much. Salamat.